Cadet to officer, ano ang dapat mong gawin sa barko during your cadetship? Day 16 na tayo, mga paps, ng ating content series from cadet to officer on board ship. Mga paps, ang i-share ko sa inyo ay based on my experience lang. Hindi ko masabi kung magiging applicable ito sa inyo. Pero basehan nyo lang at sana makatulong sa inyo. Pagsampa ko ng barko, ako ay isang cadet. Wala ding alam kung anong meron at ano ang magiging trabaho ko sa barko. Pero sabi ng karamihan, assist sa officers at mag-aral while on board. Ganun lang ang ginawa ko. Nag-aral, assist, at sumunod sa mga utos sa trabaho. Hanggang naging routine ko na ang trabaho ni third assistant engineer. Lagi akong kasama sa trabaho niya. At nag-observe ako, pinag-aralan ang mga hawak niyang machineries. Dahil sabi ko sa sarili ko na one day, ako na ang hahawak nito. Habang nasa barko ako, hindi ko pa din pinabayaan ang mga requirements ng company at ng school ko. Dahil kailangan kong i-comply ito para makapag-exam ako for OIC. Araw-araw akong gumagawa ng TRB o Training Record Book at Daily Journal that time. Hanggat maaari, hindi ko dinadaya, mga paps. Nagpapa-assess ako sa mga senior officer ko. Maniwala kayo sa hindi, mga paps. Bakit mo lolokohin? Parang niloko mo na lang din ang sarili mo na wala ka pang matututunan. Isa pa, alam kong ako ang magbe-benefit dito, hindi sila. At sinamantala ko na din ang pagkakataon na nagtuturo sila at tiwala sila sa akin na someday ako ay magiging opisyal. Kaya mga paps, kapag on board na kayo, enjoy your contract, huwag sayangin ang mga araw para sa inyong mga requirements at knowledge na dapat matutunan. Sipag at tiyaga lang, kaya nyo din yan. Kayo mga paps, pasakay na ba kayo ng barko? Malapit na kayong sumakay? May idea na kayo kung ano ang gagawin nyo during your cadetship. Follow nyo ako para sa ating day 17, pagbaba ng barko, tambay muna ba or process ng BS? Kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa baba. Susubukan ko pong sagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, this is Jalopaps, your chismosong Marino.